Mahigpit ang paghahanda ng Sultan Kudarat L G U sa anumang kalamidad o sakuna na maaaring maranasan ng bayan. twenty-four oras din na nakaantabay ang mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng L G U para sa mabilisang pagresponde sa anumang emergency. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Nakalatag at handa anumang oras ang mga gamit sa rescue operation ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte L G U para sa pagresponde sa anumang kalamidad o sakuna. Mahigit na tinututukan ni Mayor Datu Shameem Mastura ang mga posibleng pag-ulan na magdudulot ng pagbaha lalo ngayong papasok na aniya ang ber months at maraming bagyo ang tumatama sa bansa. Bukod sa mga tent, rescue boat, rescue vehicle at first aid kits, twenty-four oras na nakaantabay ang mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng L G U.
Yung evacuation center natin, naka-ready na rin po. May mga tents tayo uh, uh, at may back, no? And then uh, nandyan yung ating rescue teams, nandyan yung ating mga rescue vehicles, at uh, nandyan yung uh, ating uh, uh, different assets sa ating uh, M D R R M O. Kasi most of the time, ang nangyayari po is pag, uh, pag may mag-evacuate, no, kahit saan na lang po sila napupunta. Dito sa Bayan Sultan Kudarat, centralized tayo. Hindi lamang ito yung ating evacuation center. We have uh, three locations. Meron sa Barangay Salimbao, meron sa Barangay Limbo, at meron dito sa Barangay Dalumangcob. Isa po ito sa ating uh, pwedeng uh, magiging evacuation center na kung saan kompleto po tayo. May mga tents po tayo, may, may, may uh, folding beds, may unan na rin, and meron na rin po silang uh, uh, daily consumption. So ito po ay paghahanda lamang sa pagpasok ng iba't ibang bagyo since uh, uh, tayo po ay nasa ber months, no? Uh, tulad ngayon, may bagyo na papasok and uh, at least uh, hindi pa man pumasok yan, ready na po tayo dito sa Sultan Kudarat.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.